Ano ya?
Napalitan na, nabuksan eh. <laughs>
Tagilid mo.
Yun na nga guys, oh. Kakatapos lang natin, oh, paggawa ng motor, oh. Okay na si Kymco, no? Okay na yung preno natin sa likod. At hay, salamat Lord. Natapos din ang problema. Itong sa harap naman ang problema. Pero okay lang. Kasi kumakapit naman yung sa harap ko eh. Wala naman siyang problema talaga. <laughs> Okay mga kalods. Yan. May preno na po tayo, no, mga kalodi. Ay, salamat Panginoon. Thank you Lord. Gumastos na naman tayo ng ganun talaga, kung hindi tayo gagastos, hindi magagawa yung motor natin, di ba? Mga kalodi. Kailangan din natin gumastos para sa motor natin. Okay, nagpalit tayo ng bagong brake pad sa likod, no, mga kalodi. Ah, brake pad, brake shoe. Kasi pag hindi naman natin palitan yung brake shoe natin sa likuran, mga kalodi, ang mangyayari naman, eh, disgrasya naman yung abuti natin, no? Kung hindi tayo pagpapalit dahil yung brake shoe ko sa likod, either makapal pa naman, pero wala eh. Kailangan talaga natin palitan kasi luma na rin. Siguro mga ilang taon na rin hindi pinapalitan ng may-ari nung time na yun eh. Kaya hindi makarangkada si Kymco ng maayos dahil wala akong preno sa likuran. Makapit talaga siya. O, ngayon okay na mga kalodi. Ayan, nakakatakbo na po tayo ng maayos, no?
At shout out po pala sa ating lahat, no, mga kalodi. Ayan. <laughs> Good morning po again. Okay, nandito po tayo sa may Batasan, no. Palabas po ako ng Commonwealth. Ayan, at makikipagtante, patintero na tayo ulit sa, sa sobrang traffic dito sa Commonwealth, no. So siguro hindi naman gano'n ka-traffic ngayon. Hindi kaya kahapon, grabe ang traffic. Saka kagabi, grabe rin ang traffic. Sobra sa traffic, no, mga kalodi. Kaya nangangawit yung kamay natin kakapiga ng silinyador. <laughs> Pero sa ngayon, okay na mga kalodi dahil may preno na si Kymco. Si Kymco lang malakas. Okay, malakas ang gasolina. <laughs> Kaya tipid-tipid sa gas. Yung ano na lang ito mga kalodi, ang next na gagawin na gagawin ko ay tune up and palinis ng carb, no? No, mga kalodi, ipatono natin siya, no? Sa pinagpagawa natin ng ating motor, no? No, na mga kalodi, hindi ganun ka-traffic, no? Hindi to kahapon, sobrang traffic talaga, no? Dito tayo sa may ano, sa may Don Antonio. Okay, mga kalodi. Ah, hindi na siya hirap. Hindi na siya hirap, hindi na ako nakakaramdam yung parang parang may pumipigil sa sa, sa gulong mo pag tumakbo. So ngayon, wala na mga kalodi. Okay na, okay, okay, okay. Kasi binaklas talaga namin siya, binaklas siya para makita yung sanhi ng problema, no? Sanhi ng problema. Kaya hindi siya makabuelo eh sa takbo niya kasi naiipit ng preno. Pipigilan siya ng preno eh. Kaya hirap na hirap, no, mga kalodi. Yun lang din ang aking laging i-check, no, mga kalodi, kasi Preno talaga ang kailangan sa lahat, no, na, na ating tawag ito, ah, ng motor, kasi once na wala tayong preno, patay tayo <laughs> dyan. Kasi pag wala kang preno, diretso-diretso ka. <laughs> Diretso ka, bangga ka talaga mga kalodi. Kaya pinaayos ko yung preno, no. Sa ngayon okay na, oh. <clears throat> Nakahatak na siya ng maayos. Imagine mo, singkwenta lang yung takbo ko, pero mabilis na siya. Oo, mahatak na siya, mahagod. Ha? Hindi kaya kahapon, no nakaraang araw, parang may naiipit talaga eh. Sabi ko, putik yan, parang may naiipit. Ah, maganda naman yung takbo ni Kymco eh. Walang problema sa makina ni Kymco kasi malinis, maayos, no? Malaga naman sa ano yung ano, yung may-ari nito, kahit paano. Yun lang, siyempre, yung mga pairings, pairings, no, mga kalodi. Yun ang, ang ating papalitan ng pintura, no, mga kalodi. Kasi pintura lang naman to eh. Masilyahin, tapos pinturahan ng maayos, no? Kami na lang si Gontitera sa pintura nito. Puti tsaka black orange lang naman ang kailangan eh. Gusto ko nga sana kulay orange lang lahat eh. <laughs> Kaso baka hindi pwede. <laughs> No, mga kalods. Ah, shoutout po pala dyan sa mga naka-Kymco, no? Kymco Super eight one fifty. Ah, shoutout po tayo dyan, no, mga kalodi. <laughs> Okay. Wala po ako masabi kay Kymco, kundi Kim at Ko na lang talaga. Yan, bibili muna tayo ng pandesal dito, no, mga kalodi. Kay yun ang yun ang ating umagahan, no, mga kalodi. Pandesal nga te, thirty. Ah, fifty pala, fifty.
Yan, mainit-init pa mga kalods. Yan yung malunggay pandesal with cheese. Thank you. Yan mga kalods. Nakabili na po inyong lingkod ng malunggay pandesal. Lagay natin siya sa bag kasi. Alright mga kalods. Biyahe ulit tayo. May pansit kayo? Pansit? Meron pa?